Tayo po ay magbalik-aral ang nakaraan. Noong nakaraang session, session number two, ay pinag-usapan natin ang dalawang kahulugan ng banal na misa. Ang banal na misa ay isang pagtitipan at ang banal na misa ay komunyon. Una nating pinag-aaralan ang kahulugan ng tipan at ating inihambing iyon sa kontrata. Ang kontrata ay palitan lamang ng pag-aari, samantalang ang tipan ay palitan ng buhay. Pansamantala at nababali at ang kontrata, samantalang ang tipan ay permanente, hindi nababali at walang hanggan. Ang kontrata lumilikha ng partnership, samantalang ang tipan ay lumilikha ng ugnayang pamilya. Ang kontrata ay sa pagitan lamang ng tao, samantalang ang tipan ay sa pagitan ng Diyos at ng tao. Mayroong anim na mahalagang tipan na naganap sa kasaysayan at ikinuwento sa Biblia, at makikita natin na pinapalago ng Diyos ang kanyang pamilya. Simula sa mag-asawa sa tipan kina Adan at Eva, pagkatapos ay sa pamilya ni Noe, tapos sa tribo ni Abraham, sa bayan ng Israel na pinamunuan ni Moises, sa kaharian ni David at sa buong mundo pagdating ng bagong tipan ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayong, ngay, sa panahon natin ay buong mundo kasama tayo sa pamilya ng Diyos at ang Eukaristiya, ang ating pagdiriwang, ang ritual ng ating pagdiriwang ng pagtitipan natin sa Diyos. Pagkatapos nito, tinuklas naman natin ang malalim na kahulugan ng komunyon o koinonia, na sa atin palang pagtanggap ng komunyon, hindi lang tayo kumakain ng tinapay na siyang katawan ni Jesus, kundi tayo ay nagiging katawan ni Jesus dahil tayo ay nagiging tunay na kaisa niya. Si Jesus ay nananahan sa atin at tayo din ay mananahan sa puso ni Jesus. Kaya si Jesus at ang ating katawan ay pinag-isa at hindi na mapaghihiwalay. Gayon din, pinag-iisa rin ang buong pamilya ng Diyos, ang buong katawan, ang mistikong katawan ni Jesus. Kaya napag-iisa hindi lang tayo at ang, ang, at ang Diyos, kundi ang buong bayan ng Diyos ay may koinonia rin, na pag-iisa din. Tunay nga that the Eucharist is the source and summit of the Christian life.
Ipagpapatuloy natin ang pag-aaral upang tuklasin ang basehan sa Biblia ng banal na misa. Karaniwan ay itinatanong sa atin, ang misa ba nasa Biblia? Ah, yan ang ating tutuklasin. At tatlong sessions ang ating i, uh, iaalat para sa pagtuklas nito. Ngayong gabi, sisimulan natin sa pagtuklas ng mga aninag ng misa sa Lumang Tipan. Ang banal na misa ay rurok ng ugnayan ng Diyos at ng tao. Rurok! Ibig sabihin, merong pinagdaanan na paglalakbay. Merong kasaysayan ang Diyos at ang tao. At mahalaga po nang natuklasin at unawain yung kasaysayan na yon. Uh, katulad ito ng kasaysayan ng pag-iibigan ng isang mag-asawa. Di ba? Uh, ang mag-asawa ay uh, nagse-celebrate ng anniversary. Yung anniversary, yon ang katulad ng banal na misa. Pero yun bang pagdiriwang ng anniversary, yun ba ay pagdiriwang lamang ng kanilang kasal? Oo, primarily, pero hindi lang iyon. Dahil uh, ang mag-asawa na nagdiriwang ng uh, anniversary ay mas malalim at mas malawak ang kanilang ipinagbubunyi at ipinagdiriwang. Ang pinagdiriwang nila ay ang buo nilang pag-iibigan, yung buong kasaysayan ng kanilang ugnayan. Hindi naman nakakulong sa kanilang kasal yung kanilang pag- pag-iibigan. Kasama dito nung sila ay nagkakilala. Kasama noong uh, nagsuyuan, kasama nung nagkaroon na ng relasyon, kasama noong naghahanda ng ikasal, kasama yung kasal mismo. Kasama din noong nagsisimula yung kanilang pamilya at kasama yung mga susunod pang kabanata, pagkakaroon ng anak, paglago ng, ng pamilya, at iba pa. Lahat yung buong kasaysayan na yon. Iyon ang ginugunita at ipinagdiriwang ng mag-asawa sa kanilang anniversary at iba pang mga uh, okasyon.
Kaya ang banal na misa ay ganun din. Ang banal na misa ay ang ating ritual ng pag-aalaala, ang ating memorial ng pag-iibigan ng Diyos at ng tao. At yung pag-iibigan ng Diyos at ng tao ay hindi lamang doon sa ating pakikipagtipan sa Diyos, kundi may kasaysayan din ang pag-iibigan ng Diyos at ng tao. Yung kasaysayan na yon ay matatagpuan natin sa Biblia. Yun ang nilalaman nun. Kaya ang Biblia ay tina- tinatawag ding salvation history. Yung kasaysayan ng kaligtasan ng bayan ng Diyos. Kaya sa mapapayaman ang ating pagsisimba kung sa ating pagsisimba ay ginugunita natin hindi lang yung uh, huling hapunan, hindi lang yung uh, pag, uh, pagtatatag ng tipan ng Diyos at ng tao, kundi yung mayaman at malawak na kasaysayan ng pag-iibigan ng Diyos at ng tao. Sa kasaysayan na ito ay maaaninag din natin ang mga elemento ng banal na misa. Kaya kapag nakilala po natin yung mga larawan, yung mga anyo ng misa sa buong kasaysayan ng pag-iibigan ng Diyos at ng tao, mas marami tayong ipagdiriwang kapag tayo ay nagsisimba. Kaya mas magiging uh, masaya, mas magiging makahulugan, at magiging mas mayaman ang ating pagsisimba. Simulan na natin. Ang gagamitin natin para makilala yung mga uh, anyo ng misa sa Lumang Tipan ay typology. Ang typology ay isang ay pamamaraan ng simbahan simula pa noong una. Ito ay ginagamit na ng mga uh, matatandang rabbi at maging ng mga ating mga church fathers at maging ng uh, simbahan ngayon. Ito ang turo ng ating uh, katisismo tungkol sa typology. Sabi ng Catechism of the Catholic Church, paragraph one hundred twenty-eight, typology discerns in God's works of the Old Covenant prefigurations of what He accomplished in the fullness of time. So, uh, sinasalamin daw sa mga gin- ginawa ng Diyos sa lumang tipan.
ang mga aninag ng mga gagawin niya sa uh, kagampan ng panahon. At yan ang ating gagawin. Sisiyasatin natin ang lumang tipan upang makilala ang mga prefigurations ng uh, pinakadakilang accomplishment ng Diyos para sa tao. At ito ay ang kanyang pakikipagtipan sa atin na ating pinagdiriwang sa tuwing tayo ay nagsisimba. Kaya ang Biblia ay maituturing na isa ring love story. Kung yung analogy ko kanina sa mag-asawa, ang pin- ginugunita at pinagdiriwang yung buong love story nila. Ang Diyos at ang tao, ipagdiriwang din natin ang kabuuan ng ating love story. At yun po ang nilalaman ng Biblia simula sa paglikha at ng uh, tawagin niya ang kanyang bayan at sa lahat ng mga uh, pagkukulang, pagkakamali, pagbabalik ay bahagi ng love story hanggang sa ipadala ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, bahagi iyon ng love story. At yung pagtatatag ng simbahan, bahagi. At hanggang sa paglago ng simbahan, hanggang sa makarating sa panahon natin ngayon, bahagi ng love story. At maging yung hinaharap na hindi pa natin nalalaman at maaring hindi natin abutin dito sa lupa, bahagi pa rin ng love story. Lahat ay uh, bahagi at ating pinagdiriwang at pinasasalamatan. Gagamitin natin ang typology para makilala ang mga anyo ng misa sa bawat uh, yugto nitong, nitong love story na ito. Dahil uh, mis maging ang ating Panginoong Hesus, ginamit din niya ang typology. Noong uh, pagkatapos ng kanyang pagpa- pagpapakasakit at kamatayan, noong siya ay nabuhay mag-uli, merong dalawang alagad na disappointed dahil nakita nila na namatay ang kanilang Panginoon, kaya uuwi na sila sa kanilang probinsya. Nagpakita si Jesus sa kanila at uh, ikinuwento sa kanila ang nilalaman ng lumang tipan. At hindi lang hindi lang ikinuwento para uh, ulitin yung mga itinuro sa kanila nung simula nung sila ay bata pa, dahil yung mga Israelita po tinuturuan na talaga ng tungkol sa Biblia simula sa pagkabata. Hindi lang inulit ni, ni Jesus yun, kundi meron siyang ginawang kakaiba.
Ang lahat ay iniugnay niya sa kanyang sarili. Ang tawag po doon ay typology. Pakinggan po natin yung uh, bahagi ng kwento ng pagpapakita ni Jesus sa daan papuntang Emmaus.
San Lucas chapter twenty-four, verses twenty-seven and forty-four. At ipinaliwanag sa kanila ni Jesus ang lahat ng nasasaad sa kasulatan tungkol sa kaniyang sarili, simula sa mga aklat ni Moises hanggang sa sinulat ng mga propeta. Pagkatapos sinabi niya sa mga alagad, "Ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasama-sama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit."
Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin, sabi ng ating Panginoon. No, meron daw nasulat tungkol sa Kanya. Saan nasulat? Sabi niya, sa kautusan ni Moises, sa aklat ng mga propeta, at sa aklat ng mga awit. Torah, Nevi'im, Ketuvim. Yun po yung tatlong bahagi ng Lumang Tipan. Ibig sabihin, ang, ang isin, uh, sinasabi ni Jesus na ang buong Lumang Tipan, yung Torah, Nevi'im, Ketuvim, yung ka- mga kautusan ni Moises, mga aklat ng mga propeta at aklat ng mga awit, lahat ay may sinasabi patungkol sa kanya. Typology ang ibig ang uh, ang tinutukoy niyan. At gayon din, dahil patungkol kay Jesus, marami din tayong ma- madidiscover na patungkol sa uh, love story ng Diyos at ng tao at doon sa pagdiriwang na ito, yung banal na misa. Tunay nga, katulad ng turo ni San Agustin. Sabi ni San Agustin, ang bagong tipan ay nakatago sa lumang tipan at ang lumang tipan ay nagiging ganap sa Bagong Tipan. Kaya uh, kung hahanapin po natin ang misa, hindi sapat na sa Bagong Tipan lang. Sa Lumang Tipan, nakatago na doon yung mga anyo ng Bagong Tipan kasama ang banal na misa at yung pagsamba sa Lumang Tipan magkakaroon ng kaganapan pagdating ng Bagong Tipan. Ano kaya iyon? Yung mga magkakaroon ng kaganapan. Tuklasin natin at magsimula tayo sa pinakasimula, sa Genesis, sa kwento ni Adan at ni Eva. Si Jesus ay ikalawang Adan at uh, si Adan ay anyo ng ating Panginoong Jesus. No? Uh, turo nga ni San Pablo sa mga taga-Roma, si Adan ay anyo ng isang darating. Paano? Di ba si Adan, siya yung uh, panganay ng sangkatauhan, ang pinakamamahal ng Diyos, kaya inilagay si Adan doon sa uh, pinakatampok na lugar sa buong sanlibutan, doon sa Hardin ng Eden na inihanda, espesyal na inihanda ng Diyos para kay Adan. Si Adan, nadiskubre natin doon sa unang session pa lamang na siya ay inatasan para maging punong pari ng sanlibutan sa pagsamba sa Diyos. At na alam natin sa kwento na siya ay sinubok ng demonyo. Hindi ba ang ating Panginoong Hesus ay pinakamamahal din ng Diyos? Panganay ng sangkatauhan dahil bago pa nilikha ang sanlibutan ay naroon na si Jesus bilang anak ng Diyos. At si ang ating Panginoong Hesus ang punong pari ng sanlibutan. Si Jesus, katulad ni Adan, ay sinubok din ng demonyo. Natuklasan natin simula pa lang nung unang session na si Adan ay punong pari dahil inilagay siya sa isang santuario doon sa Hardin ng Eden. Inatasan na ingatan at uh, pagsilbihan ang hardin. At si Adan ay nag-alay ng handog sa Diyos.
Gayon din sa ang ating Panginoong Hesus ay punong pari na uh, nagdiriwang, no, ng, na, uh, ng misa doon sa santuario ng uh, simbahan na uh, iniingatan at pinagsisilbihan ang simbahan at nag-alay ng kanyang sarili bilang handog sa Diyos. Kung ganoon, mayroong dalawang Adan. Yung unang Adan, uh, yung uh, nilikha ng Diyos, si Adan, uh, si Adan at si Eva, mga unang magulang natin, at ang dumating na ikalawang Adan, ang ating Panginoong Hesus. Ang pagkakaiba nila, yung unang uh, Adan ay nabigo dahil pinili ang kasalanan. At yung pagkakamali na yon ang nagdala ng kamatayan para sa buong sangkatauhan. Samantala, ang ikalawang Adan ay nagtagumpay. Nagapi niya ang pagsubok ng demonyo at uh, napagtagumpayan niya sa pamamagitan ng pag-aalay niya ng kanyang sariling buhay para sa sangkatauhan. At sa bisa ng pag-aalay na iyon, nakamit natin ang buhay na nawala dahil sa pagkakamali ng unang Adan. At iyong tagumpay ng ikalawang Adan, iyon ang ating ipinagdiriwang sa ating banal na misa. Ibig bang sabihin, kalimutan na natin yung unang Adan dahil nabigo naman siya eh. Mag-focus na lamang tayo dito sa ikalawang Adan. Hindi po. Dahil mas matingkad yung ating pagbubunyi ng tagumpay ng unang Adan kung nauunawaan natin yung kabiguan ng unang Adan. At mas magiging mayaman ang ating pagkilala sa pagiging punong pari, sa pagiging uh, panganay na anak, at iba pang mga katangian ng ikalawang Adan sa banal na misa kung nauunawaan natin ang kasaysayan bago nakarating sa uh, pagdating ng ikalawang Adan. Lumaganap ang kasamaan, no, bu- dahil nakapasok ang kasalanan nung, noong nagkasala ang unang Adan.
Hanggang noong panahon ni Noe ay tanging yung pamilya na lamang niya ang matuwid sa paningin ng Diyos. Kaya nagpadala uh, ang Diyos ng isang malaking baha upang gunawin ang kasamaan ng tao. Pero ililigtas niya yung pamilya ni Noe. Inatasan niya si Noe na gumawa ng barko at doon sa barko na yon ay uh, papasok yung pamilya ni Noe at isang pares ng bawat uri ng <clears throat> hayop. At lahat ng mga nasa loob ng barko ay maliligtas doon sa uh, dumating na dilubyo. Kaya ang baha ay isang uri ng bautismo, isang anyo ng bautismo. Dahil do sa pamamagitan ng baha ay nalinis ng Diyos ang sanlibutan. Yung uh, mga taong makasalanan ay nagunaw ng baha, samantalang yung pamilyang matuwid ay na-preserve noong barko na ipinagawa ng Diyos. Kaya ang tubig din ng bautismo, katulad ng baha, ay nakakapag-alis din ng kasalanan, nakapag, nakapaglilinis upang yung ating uh, puso na nakipagtipan sa pamilya ng Diyos ay malinis at, ma- at maligtas. Ang bautismo ay bahagi ng paghahanda para sa uh, ating pakikipagtipan. Kung wala ang bautismo, hindi makakapagtipan sa Diyos. Dahil sa kapangyarihan ng bautismo, dito natin nakamit yung ating pagiging mga anak ng Diyos na malinis at karapat-dapat upang makipagtipan sa ating Diyos. Bahagi din ang bautismo ng ating pagsisimba. Dahil kung ang bautismo ang unang sakramento na ating tinatanggap bilang paghanda para tayo ay matanggap sa sakramento ng Eukaristiya. Kaya uh, maaninag sa lumang tipan pa lamang yung bautismo sa pamamag doon sa doon sa baha. At maging yung barko ni Noe ay anyo din ng pagliligtas ng simbahan.
Hindi ba yung pamilya ni Noe ay pumasok doon sa barko, katulad ng ang pamilya ng Diyos ay inaanyayahan din na pumasok sa simbahan. Dahil nasa loob yung pamilya ni Noe, naligtas sila doon sa kamatayan. Gayon din ang pamilya ng Diyos na pumaloob sa simbahan ay makakatagpo ng kaligtasan. Ah, sa Genesis pa lamang ay marami na tayong naaaninag na anyo ng banal na misa. Nasalamin na natin na merong punong pari sa Genesis pa lamang sa pamamagitan ni Adan, ang unang, ang unang punong pari. Merong anyo ng binyag doon sa baha. At merong anyo ng simbahan doon sa barko ni Noe. So, titigil muna tayo dito. No? Nasa ano pa lang tayo, no? Sa unang bahagi pa lamang ng, ng uh, Genesis. Uh, itutuloy natin maya-maya, no, ang pag-aaral na yan dito sa Lakbay Misa, ang Biblia at ang Misa.